Hello guys, good day po. Magandang araw po sa lahat. So, tutuloy natin guys yung ating coin hunting at ito ay paunti na ng paunti yung ating 5 piso. So, 600 na lang po to dahil nakaka 400 na tayo sa ating coin hunting. At ang nakukuha pa lang natin ay yung die 3 na year 2011 dun sa huling coin hunting natin. So hindi na masama guys kaysa wala. At ngayon nga ay 200 ulit ang ating kukunin dito para sa ating coin hunting. At syempre bago tayo magsimula, ang aking pong pasasalamat sa aking mga subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat guys sa walang sawang suporta at panonood sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At lalong lalo na po doon po sa nag-share po ng ating video. Maraming salamat sa inyong lahat guys. At sa patuloy na mga nagla-like sa ating video. Sana po i-like nyo po yung ating video guys. Malaking tulong po yan. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At kuha ulit po tayo ng 200 para sa ating coin hunting.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
Ating first coin ay NGC na 5 piso. Year 2018. So, common. Next coin natin, BSP naman tayo. Medyo maganda pa ang condition nung isa na to guys. Oh. Year 2013. Okay. Common lang. Next coin natin, year 2013 ulit. So, same lang sila. Ang year 2013 kasi ay may isa lang variation. Parehas silang die 3. Okay, next coin natin, year 2001. Common. Next coin, year 2005. Common. Year 2014. Common. Next coin, year 2012. 2013. Gulo ah. Year 2013 guys. So hindi na maganda yung kanyang condition ah.
Okay, next coin, 2002. Common. And year 2012. Common. Next coin natin, year 2005. Common. And year 201. Common. At maraming salamat sa aking mga kapwa coin hunter dyan at sa ating mga idol na coin collector. Maraming salamat po sa suporta po sa aking channel, mga sir at mga ma'am. Okay, at ang ating nahahunt pa lang dito sa ating BSP ay yung year 2011 na die 3. So meron na rin ba kayong hawak na die 3 guys? Comment down below guys kung kompleto na kayo sa variation ng year 2011. 0.7% po ang kasalukuyang record ng year 2011 na die 3. So, comment down below guys kung kompleto na rin kayo. So, ako kompleto na, pero pag nakahunt pa rin tayo ng year 2011 na die 3 ay kukunin natin yan para sa ating spare. At next coin natin, proceed na tayo guys, year 2005, common. Next coin natin, 26, 1996. So, common lang din. Ang ating last coin sa ating first batch, year 2012. So, common, ayan. So, wala pa rin tayong nahahunt dito sa ating first batch. So, tignan natin dito sa second batch. Ang ating first coin ay BSP, year 2002. Common. Next coin, year 2012. So, common. Next coin natin, 2013. Common lang din. At next coin, 1996. Common. At ang year 1998 na walang mint mark. So, common yan. Dapat yan may mint mark para i-keep natin. Next coin natin, NGC naman guys na 5 piso. Year 2019. So, common. Next coin, die 1. At ano na nangyari dito? Hindi na makita to. Mukhang nagamit sa Caracruz to ah.
Nakikita nyo ba guys yung mint year? Hindi ko na makita. So comment down below guys kung nakikita nyo anong mint year ba to. Hindi ko na maaninag. Nasa ano yung panilip natin, wala dito. So comment down below guys kung anong mint year, nakikita nyo ba? <laughs> Hindi ko na siya maaninag. So napakakinis nung ganito niya, hindi natin alam kung error ba o, pero ang kinis oh. So ikikip natin yan guys. Siya ay die 1. Okay. Proceed na tayo guys. Next coin natin, 2005. Common. 2004. Common. Next coin natin, year 2015. Common. And next coin, 2005. Common. 2014. And another one na 2005. Common. Next coin natin, year 2001, common. At ang ating next coin ay year 2013. So, common. Next coin, another one, 2013. At next coin natin ay NGC na 5 piso na year. Hindi na natin maaninag to guys. Year 2019 ba? So, common lang din yan. Kahit mapa year 2020 pa, unahin na rin din natin tong NGC year 2018. So, common. Ang ating next coin ay year 2009 na die 1. So, yan yung common na common. Ang ating last coin guys sa ating coin hunting, die 1, year 2005. So, wala. Bokya na naman tayo guys, maliban sa isa na to, at ito ay aking sisilipin pa. Hindi ko dala yung aking panilip guys. So, tingnan nyo na lang, comment down below guys kung naaaninag nyo yung mint year. Hindi ko na maaninag. So, tingnan nyo na lang guys at i-comment nyo sa ating comment section kung anong mint year to. At ito ay sisilipin ko pa rin. Okay guys, maraming salamat sa inyong lahat sa pagsamang muli dito sa ating coin hunting. So, hindi muna tayo mag-update. At keep safe always guys and God bless.